Pagkatapos ko maligo, parang ang sarap matulog kaya bumalik muna ako ng kwarto. Nakaramdam ako ng antok. Pero syempre, bago ko matulog, hindi hindi mawawala yung paglulotion ko ng kamay. Kasi parang kasing napakadry ng kamay ko kapag katapos maligo. Nakagawian ko rin kasi na pagkatapos maligo eh, maglulotion ako ng paa kahit kalulotion ko lang, 'di ba? Tapos, ugali ko rin yung magsusuot ako ng medyas bago matulog. Ka-Explorer, kahit saan talaga ako magpunta eh, hindi hindi mawawala sa bag ko ang aking medyas. Ugali ko rin kasi na gusto ko marami akong unan. Bata lang, 'di ba? Teka, babawasan ko yung ilaw para hindi masyado nakakasilaw. Ayan. Patayin ko pa yung isa rin dito para dim light lang, 'di ba? O siya, ako inaantok na talaga kaya sasamantalin ko munang matulog habang ang aking little one eh, ayun, abalang nakikipaglaro sa kanyang papa driver. At syempre, magkukumot ako kasi lamig, diba?